Sa unang eksena, ipinakikilala sa atin ang ating pangunahing tauhan, si Wong Fei, na nakikipaglaban sa isang grupo ng mga mandirigma sa gitna ng malakas na ulan. Sa kabila ng mga natamong sugat, ipinakita niya ang kanyang pambihirang kasanayan sa martial arts. Ngunit sa huli, dahil sa dami ng kalaban, natalo siya at nawala ng malay. Sa kanyang diwa, naalala niya ang kanyang kabataan noong siya at ang kanyang ama ay namamahala ng isang ampunan. Isang araw, nakita nila ang isang batang lalaki na nagngangalang Fiery na nawala ng malay dahil sa labis na panghihina. Agad nila itong dinala sa kanilang ampunan at inalagaan. Habang inaalagaan ang bata, hinimok siya ni Faye na magising at nangakong poprotektahan ito. Sabay sabing hindi siya matatalo. Sumulong ang kwento ng ilang taon. Inilalarawan ang pinakamadilim na panahon ng bansa, ang mga rebelyon, digmaan, suliraning pang-ekonomiya, at mga pananakop ay nagdulot ng mabilis na pagbagsak ng Qing Dynasty. Maraming buhay ang nawala dahil sa mga mapanganib na kalagayan sa trabaho at tiwaling kapitalismo. Lumipat ang tagpo sa Huangpu Harbor, na kontrolado ng dalawang malalaking gang, ang Black Tiger at ang North Sea. Hindi lamang kontrolado ng Black Tiger ang daungan, hawak din nila ang malalaking negosyo tulad ng mga pasugalan, tindahan ng opyo, at mga bahay aliwan. Ang bawat sektor ay pinamamahalaan ng tatlong ampon ni Master Louie, sina North Evil, Black Crow, at Old Snake. Sa puntong ito, nagpasya si Master Louie na mag-recruit ng mas maraming mandirigma, at isa sa kanila ang magiging ikaapat niyang ampon. Pinatawag niya ang matatapang na miyembro ng Black Tiger na naglingkod ng higit sa limang taon, kabilang si Faye. Habang iniimbestigahan ang isang traidor, pinatay ito ni Master Louie sa harap ng lahat matapos itong tumangging umamin. Bagamat nagulat ang karamihan, nanatiling matatag si Faye, kaya't nagkaroon siya ng positibong impresyon sa Master. Sinimulan ang proseso ng recruitment, kung saan ang mga mandirigma ay binigyan ng tig-isang tasa na binuhusan ng kumukulong tubig. Ang karamihan ay bumitaw sa tasa dahil sa init, ngunit si Faye ay hindi natinag at hinawakan ito kahit namula ang kanyang mga daliri. Matapos ang pagsubok, inatasan ni Louie ang mga napiling mandirigma na patayin ang leader ng North Sea Gang. Ang sinumang magtagumpay ay magiging ikaapat niyang ampon. Determinado si Faye na makuha ang posisyon, kaya't agad siyang sumugod sa headquarters ng North Sea kinabukasan. Nilabanan niya ang mga bantay at hinarap ang leader sa isang mabangis na labanan. Sa huli, ginamit ni Faye ang kanyang husay sa martial arts upang talunin ang kalaban at pugutan ito ng ulo. Pagkaraan ng ilang sandali, dumagsa ang mga miyembro ng North Sea upang labanan siya. Ngunit dumating si Big Tooth, isa sa kanyang kasamahan, upang iligtas siya gamit ang mga paputok bilang panggulo. Pagbalik sa headquarters ng Black Tiger, humanga si Master Louie sa katapangan ni Faye at inampun siya bilang ikaapat na anak. Pinagalitan din niya ang kanyang tatlong anak dahil sa kawalan ng killer instinct tulad ni Faye. Samantala, galit na galit ang anak ng leader ng North Sea, si Wulong, matapos makita ang ulo ng kanyang ama na nakasabit sa daungan. Nangako siyang gagantay sa Black Tiger. Matapos tuluyang gumaling, isinagawa ni Faye ang huling seremonya bilang ampon, kung saan tinato ang kanyang likod.
Habang ginagawa ito, nakipag-usap siya sa isang matandang tattoo artist na nagbigay sa kanya ng maraming impormasyon tungkol sa Black Tiger. Isa na rito ang tungkol sa sikreto ng yaman ng gang na nakatago sa isang vault na mabubuksan lamang gamit ang dalawang susi. Ang mga susi ay hawak ng dalawang anak na may pinakamalaking negosyo, si Black Crow, na namamahala sa mga pasugalan, at si Old Snake, na namamahala sa prostitusyon. Ang unang misyon ni Fei bilang ampon ay ang pangunahan ng kanyang mga tauhan sa pagsakop sa teritoryo ng North Sea. Tagumpay ang labanan, at napasa kamay ng Black Tiger ang daungan. Sa gitna ng kaguluhan, nakatakas si Wulong. Dahil sa tagumpay na ito, nagsimula ng katakutan at galangin si Fei. Habang lumilipas ang panahon, naging komportable siya sa kanyang papel bilang leader ng gang at nagkaroon ng isang personal na babae, si Orchid, na dati niyang kaibigang kabataan. Isang gabi, sumama si Fei sa tatlo pang ampon ni Louie para maghapunan. Pinuri siya ng lahat dahil sa kanyang tagumpay. Maliban kay North Evil, na halatang naiinggit, sinubukan pa nitong udyukan si Fei na makipag-away. Ngunit nanatili si Fei na kalmado at piniling huwag patulan ito. Kinabukasan, nakipagkita si Louie sa kanyang mga internasyonal na kasosyo sa negosyo, na humingi ng tatlong daang manggagawa para ipadala sa ibang bansa. Sa kabila ng kakulangan sa mga manggagawa, pumayag si Louie. Matapos ang pagpupulong, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na akitin ang mga manggagawa sa Northern Port gamit ang malaking bayad. Sa kabila ng mga nangyayari, patuloy na binabagabag si Fei ng mga bangungot tungkol sa kanyang nakaraan. Isang gabi, habang nag-uusap sila ni Orchid, ikinwento niya ang kanyang buong nakaraan, na nagdala sa isang flashback. Isang araw, naglalaro si Fei kasama ang kanyang mga matalik na kaibigan sa ampunan, sina Fiery, Little Fa, at Chun. Habang naglalaro, sapilitang dinukot si Fa ng isang miyembro ng Black Tiger Gang upang ibenta sa isang bahay aliwan. Nang malaman ito ng ama ni Fei, agad siyang humanap ng paraan upang iligtas si Fa. Ngunit pagdating niya sa lugar, nalaman niyang naibenta na ang bata. Nakilala rin siya ng Black Tiger Gang, dahil nasaktan niya ang isa sa kanilang mga tauhan dati. Dahil dito, gumanti ang gang sa pamamagitan ng pagsunog sa ampunan. Ginawa ng ama ni Fei ang lahat upang iligtas ang mga bata, ngunit isinakripisyo niya ang kanyang buhay para dito. Sa galit, nagtungo sina Fei at Fiery sa tirahan ng miyembro ng gang upang maghayganti, ngunit laking dismaya nila nang malamang patay na ang taong gusto nilang patayin. Pagkatapos ng insidente, inampun ng magkaibigan ng isang monghe na nagturo sa kanila ng martial arts sa loob ng maraming taon. Nang bumalik sila, bumuo sila ng isang grupo na tinawag nilang Orphan Gang. Nangako silang gagantay para sa pagkamatay ng ama ni Fei at ng kanilang mga magulang na naging biktima ng pang-aalipin ng Black Tiger. Simula noon, nagplano si Fei kung paano makakapasok sa Black Tiger Gang. Nagkunwari si Orchid bilang isang prostitute, habang pinamunuan nina Fiery at Chun ang grupo ng mga ulila. Dito nalaman na sumali si Fei sa Black Tiger Gang upang sirain ito mula sa loob. Ngayon na nakalap na ni Fei ang mga kinakailangang impormasyon tungkol sa Black Tiger, lihim nila itong ipinarating kay Fiery, Chun, at sa iba pang miyembro ng Orphan Gang. Matapos ang maraming taon ng pagpaplano, handa na silang isagawa ang kanilang plano. Isang araw, inambos nina Fiery, Chun, at ng kanilang grupo si Old Snake para makuha ang isa sa mga susi ng vault. Inakit nila ito sa isang liblib na lugar kung saan nila ito pinahirapan at pinatay. Kinuha ni Chun ang susi mula sa bulsa nito, kinopya ito, at ibinalik sa orihinal na lugar.
Kinagabihan, dinala nila ang bangkay ni Old Snake sa headquarters ng Black Tiger na may kasamang mensahe, ang kasamaan ay maparurusahan. Nagimbal si Louie sa nakita, ngunit medyo gumaan ang loob niya nang malamang ligtas ang susi. Ipinagkatiwala niya ito kay North Evil at inutusang ingatan ito. Sa susunod na tagpo, nagkita sina Faye at Fiery sa tabing ilog habang kunwari nangingisda. Kinuha ni Faye ang duplicate na susi para sa ikalawang bahagi ng kanilang plano. Kinagabihan, pumunta si Faye sa pasugalan na pinamamahalaan ni Black Crow. Nagpatuloy siyang magsugal at sinadyang matalo sa lahat ng laro. Dahil wala na siyang pera, humingi siya ng utang na tatlong libong silver coins kay Black Crow. Ngunit tumanggi ito. Bilang tugon, ibinigay ni Faye ang duplicate na susi. Nagtaka si Black Crow kung saan nakuha ni Faye ang susi, at sinabi ni Faye na kinuha niya ito kay North Evil. Inakusahan niya si North Evil ng pagtatangkang magduplicate ng susi bago pa ito ipinagkatiwala ni Master Louie. Nagduda si Black Crow, kaya dinala niya si Faye sa vault ng kayamanan na matatagpuan sa malayong bahagi ng lungsod. Nawala ang lahat ng hinala ni Black Crow nang mabuksan ng duplicate na susi ang vault. Pagkatapos, pumunta si Faye sa lugar ng pangingisda at nakipagkita kay Fiery. Ibinahagi niya ang impormasyon tungkol sa lokasyon ng vault, at nagsimula silang magplano para sa kanilang susunod na hakbang. Kinabukasan, nagkunwari si Chun bilang isang tag-alaba at pumasok sa bahay ni Faye. Naroon siya upang iparating ang mensahe tungkol sa kung kailan isasagawa ang kanilang plano. Sa gitna ng proseso, napansin ni Chun si Orchid na malapit kay Faye, kaya't nakaramdam siya ng selos. Dito nalaman na matagal nang may gusto sina Faye at Chun sa isa't isa. Gayunpaman, alam ni Faye na may gusto rin si Fiery kay Chun, kaya pinili niyang itago ang kanyang nararamdaman. Kinagabihan, ipinakita ni Louie kay Faye ang kanyang koleksyon ng mga espada. Samantala, somehow nakakuha si Wulong ng impormasyon na walang mga bantay, kaya't sinimulan niya ang isang pag-atake. Hindi nagtagal, nagkaroon ng matinding laban sa pagitan ng dalawang grupo. Nagtunggali sina Faye at Wulong ng isa-isa, habang inasikaso ni Master Louie ang mga tauhan. Ang laban sa pagitan ni Faye at Wulong ay naging matindi, dahil pareho silang mahusay sa espada. Ngunit sa huli, nagtagumpay si Faye at nagawang maipwesto si Wulong sa dulo ng kanyang espada. Ayaw sana ni Faye na patayin si Wulong, ngunit tinadyakan ni Master Louie ang espada mula sa likod, dahilan upang matusok si Wulong at mapatay ito. Samantala, sinimulan na ng Orphan Gang ang kanilang kaguluhan sa pamamagitan ng pagsunog ng mga tindahan ng opium. Nagpunta rin sila sa vault ng pera at pinigilan ang mga bantay doon. Pagkatapos nito, inakit ni Chun at ng ilang miyembro ng grupo si Black Crow sa isang liblib na lugar, habang inilipat naman ni Fiery ang atensyon ng mga tauhan palayo sa kanilang boss. Ilang sandali, napansin ni Master Louie ang apoy mula sa malayo, kaya't agad niyang inutusan si Faye na magpunta doon. Ngunit imbes na pumunta sa lugar ng sunog, nagtungo si Faye sa liblib na lugar kung saan nakatrap si Black Crow kay Chun. Hindi na sila nag-aksaya ng oras at pinatay si Black Crow. Pinalabas na si North Evil ang may kagagawan. Sa kasamaang palad, Natalo si Fiery ng mga tauhan at siya ay nabihag. Pagbalik ni Faye sa headquarters, laking gulat niya nang makita niyang nakagapos at pinahihirapan ang kanyang matalik na kaibigan. Hinanap ni Louie ang kinaroroonan ng mga kasamahan ni Fiery, at inamin nitong nanluloob sila sa vault ng pera. Sa gulat, agad na tumakbo si Louie sa lokasyon ng vault. Ngunit natuklasan niyang nabuksan na ito ng Orphan Gang at ipinamimigay na ang mga kayamanan sa mahihirap na residente. Sa puntong ito, inakala ni Louie na may especially iya sa loob ng kanyang grupo. Samantala, nagkaroon si Faye ng huling pag-uusap sa kanyang matalik na kaibigan. Tinanggap na ni Fiery ang kanyang kapalaran, dahil alam niyang kailangan niyang mamatay upang mapanatili ang cover ni Faye. Binigyang diin niya na dapat nilang unahin ang kanilang misyon kaysa sa kanyang buhay. Pagkatapos ng ilang sandali, galit na bumalik si Louie at inutusan si Faye na patayin si Fiery. Ngunit bago pa niya magawa ito, dinala ng mga tauhan ang bangkay ni Black Crow sa harap ni Louie, na nagdulot ng gulat sa kanya. Bukod pa rito, may marka sa bangkay na katulad ng hugis ng tungkod ni North Evil, kaya't pinaghinalaan ito ni Louie. Upang patunayan ang kanyang kawalang sala, inilagay ni North Evil ang espada kay Fiery, na hinihingi nitong sabihin ang katotohanan. Ngunit, pinatay ni Fiery ang kanyang sarili gamit ang espadang nakadiin sa kanyang leeg. Ang tagpong ito ay nagpapakita na parang si North Evil ang nagtatangkang itago ang kanyang mga kasalanan. Sa kabila ng suspisyon, lumakad palayo si Louie nang hindi kumikilos. Samantala, ang ating bayani, si Faye, ay labis na nasasaktan sa pagkawala ng kanyang matalik na kaibigan. Nagsimula siyang alalahanin ang lahat ng mga alaala nilang magkasama. Kinabukasan, umiiyak si Faye sa mga bisig ni Orchid, nagdadalamhati sa kanyang pagkasawi. Sinubukan siyang kalmayin ni Orchid at hikayatin na manatiling nakatuon sa kanilang misyon. Sinabi rin niya na may plano siya, ngunit hindi pa ito ibinabahagi kay Faye. Kinagabihan, nagpapahinga si North Evil sa kanyang spa nang lapitan siya nina Orchid at ng kanyang kasamahan. Nakapasok sila sa pamamagitan ng pagsasabing may lihim silang ibubunyag tungkol kay Faye. Sa loob ng silid, isiniwalat ni Orchid na si Faye ang responsable sa pagnanakaw sa vault ng pera at pagpatay kina Black Crow at Old Snake. Dagdag pa rito, inamin niya na ang kanyang tunay na pangalan ay Fa, ang batang babae na ibinenta sa brothel noong bata pa siya. Dahil sa impormasyong ito, nakuha nila ang tiwala ni North Evil, at sinimulan siyang akitin ni Fa. Naniniwala si North Evil na nadala na siya, ngunit sinubukan ni Fa na saksakin siya gamit ang kanyang matulis na hairpin. Gayunpaman, hindi madaling malinlang si North Evil. Walang awa niyang nilunod si Fa hanggang sa mamatay ito bago tumungo sa kasamahan nito. Sa puntong ito, ibinunyag ng kasamahan na siya si Chun. Agad niyang inihampas ang kanyang kutsilyo at tinapos si North Evil sa isang iglap. Kinabukasan, sina Faye, Chun, at ang buong orphan group ay nagbigay ng huling parangal sa puntod nina Fiery at Orchid. Pagkatapos nito, binigyang diin ni Faye na panahon na para sa kanila na simulan ng isang rebolusyon. Nagsimula silang magpamahagi ng mga polyeto sa mga mamamayan. Hinihikayat silang sumali sa laban laban sa Black Tiger. Sinimulan din ni Faye ang pagsasanay sa kanila sa martial arts upang palakasin ang kanilang kakayahan. Kasabay nito, pinalaya rin nila ang tatlong daang manggagawang balak ibenta sa ibang bansa. Ngayon, ang buong lungsod ay nasa panig na ni Faye, at sama-sama silang nagtipon sa labas ng headquarters ng Black Tiger. Sapat na ang dami ng tao upang lipulin ang Black Tiger, ngunit ayaw ni Faye ng karagdagang pagdanak ng dugo, kaya, Hinamon niya si Louie sa isang duelo, na agad namang tinanggap ng huli. Pumasok si Fei sa gusali, at ang una niyang ginawa ay sunugin ang lugar upang tuluyang sirain ang headquarters. Matapos ito, nagsimula ang kanilang laban sa gitna ng apoy. Matindi ang laban, dahil parehong magaling ang dalawa. Habang tumitindi ang apoy, napilitan silang magpatuloy sa mga biga ng gusali. Pagkatapos ng matinding laban, nagawang makakuha ni Fei ng kalamangan. Sunod-sunod niyang inatake si Louie, dahilan upang mahulog ito mula sa biga. Ngunit ayaw ni Fei na patayin ang kanyang bagong ama, kaya't sinubukan niyang hulihin ang kamay nito sa huling sandali. Gayunpaman, tinanggihan ni Louie ang tulong ni Fei at piniling lamunin ang apoy kaysa mabuhay ng may kahihiyan. Sa tuluyang pagkabagsak ng Black Tiger, napalaya ang Huangpu Harbor mula sa pang-api. Ngayon, si Fei at ang kanyang orphan gang na ang namamahala sa lungsod. Nagtapos ang pelikula sa pagpapasinaya ni Fei ng isang bagong paaralan ng martial arts. Sumisimbolo sa kanyang papel bilang tagapagtanggol ng lungsod at ang pagsisimula ng bagong era ng kapayapaan at kasaganaan.